Ang hustisyang pinatatagal ay hustisyang itinatanggi. Ngayong nalalapit na ang eleksyon 2025, ano sa tingin ninyo ang kalagayan ng hustisya ng ating lipunan? Isang mapagpalayang araw, mahal kong bayan! Ako nga pala si Jana.
Ako si Shaira.
Ako si Paulo.
Ako si Jomer.
At ako naman si Isa at aming inihahandog ang
Kontemporaryong
Kontemporaryong Lipunan.
Kontemporaryong Lipunan.
Lipunan.
Pag-usapan natin ang kalagayan ng hustisya sa bansa. Kaya naman, samahan niyo kaming tuklasin ang kasalukuyang estado ng hustisya sa Pilipinas.
Ang katarungan o hustisya ay tumutukoy sa katuwiran, pagiging tama, nasa patas, gayon din ang pagkakapantay-pantay ng mga tao sa harap ng batas o maging sa harap ng hukuman.
Nakapanayam namin si Professor Edgardo Tigamad, isang propesor sa Araling Panlipunan dito sa ating paaralan, at si Nanay Inday na isang tagapagsalita sa ginanap na Marcha Patungo Mendiola upang gunitain ang Mendiola Massacre noong Enero 22.
Sa inyo pong palagay, ano po yung kalagayan ng hustisya dito sa Pilipinas?
Bulok, 'di ba? Ako talagang masabi kong bulok, bakit? Maraming pumapaslang kapag may pera, okey lang lumaya. Pero kapag mahirap, kahit hindi naman talaga totoong siya yung nanakit o pumaslang, siya pa yung nakukulong, siya pa yung napaparusahan, 'di ba? Kaya bulok na bulok na bulok ang sistema ng ating hustisya sa Pilipinas. Walang pinagkaiba noon at ngayon, 'di ba? Maraming napaslang noon na nasaan na ba yung hustisya para sa kanila? Wala, 'di ba? Maraming ni-rape, nagkaroon ba ng hustisya yung mga 'yan? Ang akin lang, dapat yung ating gobyerno mayroong pagtingin sa taong bayan, hindi yung kapag may binigay na pera ay oh, 'di ba? Oh, 'pag may pera, may hustisya, 'pag walang pera, wala kang hustisya, gano'n lang, gano'n.
Natin muna ng kahulugan ng hustisya. So para sa mga ordinaryong mamamayan, napakahalaga ng tinatawag natin hustisya. Ang hustisya ay ang pagkamit ng tinatawag natin na katarungan. So meron itong tinatawag na proseso. So sa bansa natin, lagi natin pinapakita sa mga akademikong institusyon ang tinatawag na proseso. May mga obserbasyon, iba-ibang pananaw ang mga tao hinggil sa tinatawag na proseso. Pero kung titignan natin ang ating gobyerno, ang ating pamahalaan, meron tayong tinatawag na proseso. Proseso na kung saan dito makikita natin kung paano dumadaloy ang tinatawag na hustisya. Maaaring iba-iba ang mga karanasan ng mga tao sa tinatawag nating hustisya dahil siguro sa kakulangan ng kaalaman o kaya naman ay kakulangan ng suporta para malaman nila ang tamang proseso. Ngayon, sa aking pananaw, hinggil doon sa hustisya sa ating bansa, simple lang.
Meron tayong proseso at ang kailangan natin ay kaalaman kung paano natin susundin ang proseso. So para sa akin, naibibigay naman ng pamahalaan ang tinatawag na hustisya. Hustisya na kung saan ito ay nakabatay sa mga ebidensya at ito ay nakabatay sa mga impormasyon na nakuha ng mga tao na magbibigay ng ebaluasyon doon sa tinatawag natin na proseso ng justifikasyon, okay, ng isang bagay. Ngayon, minsan iba-iba ang pananaw dahil na rin sa mga personal biases natin na kung saan hindi nila matatanggap na ito ay hindi kulang sa hustisya. Iba naman ay masabi nila na ito ay may hustisya. Pero overall, bilang kabuuan, sa Pilipinas, naniniwala ako na meron pa rin tayong hustisya.
Paano nga po ba natin makakamit ang hustisya?
Makamit mo lang ang hustisya kung ang naglilingkod sa ating bansa ay tapat at mayroong puso, mayroong dignidad, makakamit ang hustisya nung mga naaapi. Kagaya na lang yung mga nadidemolis. Walang hustisya eh, di ba? Kapag wala kang pupuntahan, diyan ka lang sa tabi, bahala ka na sa buhay mo. Ganun lang yun. Kaya ang hustisya sa atin sa Pilipinas, bulok na bulok. Kasi sino bang gumagawa ng hustisya? Yung nasa estado. Oh, sila pa rin ang makikinabang lang.
Mayroong mga nagsasabi na ang ating hustisya ay nasa wasto at maayos na kalagayan. Mayroon din naman na nagpupunto na ang hustisya natin ay madumi at nasa karumal-dumal na sitwasyon.
At para naman sa ating mga manonood, ano sa palagay ninyo ang kalagayan ng hustisya sa ating bansa batay sa mga naging sagot ng ating mga nakapanayam kanina?
At sa paanong paraan nga ba natin ito nakakamit? Maaari kayong magbigay ng komento sa ibaba upang ating malaman ang inyong mga pananaw patungkol sa ating napag-usapan.
Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan ninyo ang ganitong content, maaari nyo kaming subaybayan sa aming channel para sa mga susunod pa na usapin. Muli, ito ang kontemporaryong lipunan na nag-iiwan ng katagang, ang hustisyang pinatatagal ay hustisyang itinatanggi.